Hello guys, welcome back sa channel natin. Ngayon gumawa tayo ng ilaw. Nagpalit tayo ng ilaw kay Barako. Yan, kay Barako. Bumili tayo sa online sa Shopee ito guys. Tatlong ilaw yan. Lagay ko sa ilalim ng tangke. Yan. Tapos dito naman sa ilalim ng upuan. Yan. Kikita nyo, yung nakakonect lang sa battery ay yung positive. Kumuha ko ng linyang positive dito sa battery. Tapos kinonect ko na sa dalawang ilaw kabilaan yan. Isa connection lang yan. Pero pansinin ninyo, wala akong nilagay sa negative. Yan, oh, wala oh. Kasi ginawa ko, ito yung pinaka ano na lang niya. Yung switch ng pinaka switch gagawin ko rito. Ito yung negative oh. Kita nyo guys. Ito yung negative, nakahiwalay yung negative yan. Ang gagawin ko dyan, yung pinaka-switch na yung body ground. Yan. Iilaw yan, kahit dyan may connect, iilaw yan. Oh, yan oh. Kita nyo. Ito yung negative. Yan. Iilaw pareho yan. Oh. Ilalim, green ang kulay yan. Ito. Iilaw din. Yan. Alisin ko yung negative niya. Yan. Kahit saan mo ilagay yan, body ground yan. Kahit yan, oh. Oh, iilaw pa rin yan. Kahit yan. Basta merong contact. Yan. Ito pinamagiging switch ko. Ito yung nakon ko na pinaka-safe na connection para kung sakali merong barrier, alisin ko lang ng negative. Mas safe to kaysa yung positive yung ano, nakahiwalay. Yan. So, yun lang guys. Madali lang maglinya. Yan. Yung body ground lang naman to. Tapos mahalaga yung positive, nakalagay sa positive. Yan. So, yun lang guys ang update kay Barako Kawasaki. Subukan natin mamayang gabi kung maliwanag siya. Ano yung nilagay natin na ilaw kanina. So ito siya paggabi guys. Ayan. Ito yung sa ilalim ng kwan, ng upuan ng likod. Ito naman yung ilalim ng kwan, ng tangke. Pero mas magandang ilipat yata to. Yung ganyan siguro kitang kita yan. Ganda ang lakas guys oh. Yan. Ito na siya ngayon oh. Yan. Diba? Gandang ilaw. Yan. So, yun lang guys ang update kay Kwan Barako Kawasaki. So, sa mga nakapanood lang na hindi pa subscribers, please click subs button and bell para kayo ma-notify sa mga ibang videos ko pa. So, salamat Boy DIY.